Bigla nga kami naubusan ng gasol at sa kahoy nga muna kami nagluto. Nagluto nga si Dada ng ulam na paksiw na isda. Ang gusto nga namin ay lagyan ng gata dahil mas gusto ng mga bata. Buti na nga lang at meron na kaming dirty kitchen kung saan kami magluluto ng kahoy. Bumili nga kami ng gasol. Isusulat ko nga yung date na ngayong araw na bumili kami ng gasol para malaman namin kung ilang buwan ba bago maubos yung gasol. Dahil bago na nga yung gamit namin na kalan ng infrared gas stove dahil 50% na gas ang masisave natin everyday kapag gamit natin itong infrared gas stove. At kinabukasan nga na may pasok ang mga bata ay ininit ko na nga yung ulam. Malaking tulong talaga itong infrared gas stove lalo na kapag nagmamadali ka dahil mabilis lang siya kumulo.